Thank you very much.
Ako, nakakasabayan na naman ng twelve three three. Eh, talaga namang... Ano na yan? Ano na, gumagapang kayo sa daan eh.
Tanga.
Yeah.
Nagano kami?
Ha?
Tagal na makaalis doon.
Saan? Matagal ang alisan? Alam dyan, nagpangabot patuloy tayo. Paano kaya to?
Sino mauna?
<laughs> Good luck!
Sino mauna?
<laughs> Bakbak na kayo na.
Wala mo na iba.
Ah, gagapang muna ako. Ayan, shoutout sa bagong driver ng twelve three three. So, siya nang umahawak kayo ng twelve three three.
Kobra-kobra lang yan.
Ayos, nakarami ng pasero. Putik, pakobra-kobra ka.
Ayos lang pare. Mabait ko na.
Wala dyan. Ayos manakbo ang three three.
Babalik ko.
Mabagal. <laughs> Tulin-tulin mo nga, inovertigan mo nga ako.
Pare, hindi ko sinasadya.
<laughs> Ingat kayo, Ner.
Salamat.
<laughs> Oo. Yan na po yung bagong driver ng three three. Ako, mukhang mukha magbabakbakan pa yata sa daan to. Nagkasabay parehas Batangas. five one seven. Hindi naman ako papayag na maunahan ako. Dahil kaya nga ako nagubat. Kasi para makauna na sa L R T buendia nang mabilis na makatapos. Ayos na?
Sige pa, sige pa, sige pa. Ayusin ko lang ang vlogger.
Sige po. <laughs> Pang ilan yon kung sakali? Yung twelve three three.
Pang-apat yan.
Pang-apat.
Oo, pag maunahan natin yan.
Kailangan pala maunahan natin yan.
Oo. Maganda maunahan natin yan. Para bukas mag-aga-aga ako Ah.
Ner, may kisuyo nga nito, may buklat lang. Ito, itong visor.
So, ilagay ko dito.
Oo. Hindi, ano mo lang, tanggalin mo na.
Ah, tanggalin ko.
Oo. Dahan-dahan lang bagsak. Yan.
Tagal nga ng alis na. Tingnan mo nga, oo. Ngayon pa lang, nakapunta pa lang. Tumambay pa tayo sa tanaw, parang tagal na. Di ka, ano?
Oo. Bumakbak yung twelve three three, oh.
Ha?
<laughs> Bumakbak, oh. Nawala.
Pagka Picador, picador yung bago na yan.
Inovertikan ako nung nakaraan sa buendia eh. Nasa buendia na kami eh. Ikaw yata yung konduktor ko nun eh. Ay hindi, si ano.
Ha? Hindi na, sila na.
Ha?
Eh, pautanis na sa amin dala.
Hindi, ang konduktor. Ayun oh, pass lane ng pass lane oh. Ah, aspikihin ni ano yun, ipautanis. Sigurado yun. Kailangan pala matugis natin yun ano. Hindi na mawari kung saan susuot eh oh. Nanganganan, nangangaliwa.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Ah, Magallanes! Ayun na yun, twelve three three guys. Nakikita na natin.
Burning the bridge that keeps us. Here and I'm feeling exaggerated, that's when you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all.
Ano po yung gusto bumaba? De La Rosa. Aba Rosa po, De La Rosa.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Yeah, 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 wala.
Ah, De La Rosa.
Yeah. Ayo, De La Rosa po, De La Rosa.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Yeah.
Muntik nang madali yung motor. Bigat yung motor sa kanya.
Ah? Motor? Humabol din sa kanya? Humabol din siya?
Oo. Hindi, oo. Eh, bubuka rin siya pakaliwa. Eh, may motor sa gilid niya.
Yeah, yeah.
Nakuha na kaya? Ano kaya?
Mamaya na, doon na banda. Medyo malayo pa. Baka maabutan ako.
Hindi. Bukod eh. Pakuhin mo na. Mamaya. Baka manakos pa ano siya.
Ah, pasok ka doon ha. Ler, kukunin ko lang ang bag, Ler ha.
Manakbo ka na, bilisan mo na.
Ah, pasok ka sa loob, Ler ha.
Oo, papasok ako.
Gawa lang kukunin ko rin bag. Ah.
Okay. So yun guys, pinatakbo na natin yung konduktor ko. At <clears throat> sa loob po tayo, papasok po tayo sa loob. <coughs> So yun, we're win guys. Naunahan natin si Toll three three dito sa Buendia Terminal. At pauna ko na yung aking konduktor. Sige po, yung mga gusto pong bumaba.
Burger.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
So ayun guys, nakababa na yung ating mga pasahero. Ay nandito pero papasok pa ako sa opisina. Ay sa opisina. Dito sa loob. Sa aming terminal dito sa Buendia. So nasa likod lang natin yung twelve three three. Talaga nagpupumilit siya, gumaganong ganun siya sa daan, no? Hello?
Tatlo tayo.
Ha?
Tatlo.
Pang tatlo?
Oo.
Okay, copy. Una tayo sa three three?
Oo, una tayo, sir. Una tayo.
Okay, copy ako.
Tayo ng partner para para lalaki.
Ah, ipapasok pa ako dyan.
Ay, papasok ka pa?
Oo.
Ah, sige, sige.
So yun mga ka-South Road. So hopefully sana ang driver ng twelve three three eh, walang iyakan, wag, wag umiyak. Dahil <coughs> sports lang. Ako yung nauna dito sa Buendia, so mas una ako sa kanya sa pila. So ganun din kapag ka silang naunang makarating, makapagpaaray, so sila din ang una, no hard feelings. Ganun talaga sa bus transportation, minsan talaga kailangan magtugisan sa oras. Kumbaga nasa diskarte na lang talaga ng mga driver yan kung paano gagawin singit sa kalsada. Yung sisingit-singit ka pero dapat safe pa rin. Dapat wala kang makukompromisong mga motorista, wala kang mailalagay sa panganib, wala kang wala kang madidisgrasya. So dapat keep safe sa lahat ng ating mga driver yan. So mahusay din yung twelve three three yung mas peke. Mahusay din yung twelve three three yung mas peke. Talagang pahirapan din eh. Ano?
Magaling.
Pahirapan din madali eh.
Magaling din.
Mahusay din ano?
Hmm.
<laughs>
Hindi basta-basta. Ah, ano din, nabakpak din oh.
Ah, bakbak din. Kaso muntik na yung motor sa kanya kanina.
Oh.
Iyak yung motor.
Sige, din ako na, tawagan na lang kita ha.
Okay, sige, sige. Ah. Uh, so yun mga ka-South Road. Uh, hanggang dito na lang. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. Pasensya na kung medyo napawalwal tayo, pero ang mahalaga doon ay ligtas pa rin naman lahat at wala tayong mga pasok na alanganin. <clears throat>
Burning the bridge that keeps
So yun lang. Please like, share, and subscribe guys. Maraming maraming salamat.
Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude.
I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are.
Ayan, tol three three.
Oh, break out, I've got to see.
Ha? Ha?
Spent all my life holding all of it closely.
Yak sa iyo mo to, eh. Gagi ka.
I played it innocent, a feel of discontent.
<laughs> Pangatlo kami.
I'm finally facing it all.
Ay, tol three three. Wala daw personalan. Totoo naman talagang sadya, walang personalan. Sina.